At ito na guys, ilagay na natin sa ating lalagyan. Wow! Sobrang sarap. Ito ang paborito ko. Maparami talaga ako sa kain nito. Wow! Wow na wow! Sobrang sarap guys. At ito na. Tapos na ang ating chicken liver igado. Ito na ang ating ihanda na pagkain. Salamat guys. Salamat sa inyong panunood. Huwag niyo kalimutan i-subscribe, like and share sa aking mga videos. Inday Boraday Vlog. Maraming salamat po. God bless! For today's video guys, magluluto tayo ng chicken liver igado. Panoorin nyo guys. Start na tayo. Ilagay natin ang ating luya.
Magisa muna tayo ng luya guys. Pag mag-brown na to, hintayin pa natin na mag-brown. Pag mag-brown na to guys, ilagay na natin ang ating atay ng manok.
At ilagay na natin ang ating atay ng manok.
Ilagay na natin
Lagyan natin ng 3 kutsarang soy sauce. At saka black pepper. Half teaspoon. Haluin natin. Hindi na ako mag-add ng salt kasi may soy sauce na. Takpan muna natin. Ito na. Pwede na to. I-set aside na natin to guys. Kasi mag-isa na naman tayo ng sibuyas.
<laughs> Ito na guys, ilagay na natin ang oil. Konting oil lang. Ito na guys, ilagay na natin ang ating bawang. Haluin. Pag mag-brown na siya, isunod na natin ang ating sibuyas. <laughs> Guys, <laughs> ilagay ko na to ang pechay. Haluin. At idagdag natin ang ating soy sauce. At patatas, carrots, sabay-sabay na. Takpan ulit. Ito na guys. Mukhang masarap. Mukhang masarap na. Dagdagan natin ng green peas, pero European green peas ito guys. O, di ba? Wow. At idagdag na din natin ang ating ketchup. Ay, magdagdag pala tayo ng tomato paste, guys. Okay, haluin natin. Wow, ang bango. Mukhang masarap na to, guys. Idagdag na natin ang ating bell pepper. Red at saka green. Oh, see? Ang bango. Takpan ulit. Mag-additional tayo ng sugar, guys, kay para ano ba, ma-balance ang lasa. Mukhang masarap na, nagutom tuloy ako. Oh, sarap. Mga 5 minutes to guys. Ready to serve na to. Takpan muna natin. Ito na guys. Ready to serve na. Wow, ang sarap. Nagutom tuloy ako. Tikman natin.
Wow.
Sarap. At ito na guys, ilagay na natin sa ating lalagyan.
Wow! Sobrang sarap. Ito ang paborito ko. Maparami talaga ako sa kain nito. Wow! Wow na wow! Sobrang sarap, guys. At ito na. Tapos na ang ating chicken liver igado. Ito na ang ating ihanda na pagkain. Salamat, guys. Salamat sa inyong panunood. Huwag niyo kalimutan i-subscribe, like, and share sa aking mga videos. Inday Boraday Vlog. Maraming salamat po. God bless.